Lumaki na yung aming talbos.
Oh, di. Jen, ganyan oh.
Wait lang.
Shoot, shoot, shoot.
Nako, apo, pansamantala, tama, ano lang yan. Pansamantala lang yan. Dapat yung matagal na. Yung ugat to, ang lalaki ng ano, oh. Nakakatawa. Makakuha man lang kami ng talbos din eh.
<laughs> Kailan pa kaya tayo makakakain ng talbos? Baka pagdating na ng winter yan, baka mag-ano naman yan.
Ay, kabayo animal.
Baka manigas naman yan. Pwede na yatang talbusin eh, oh.
Grabe ka naman, awa ka naman dyan. Ano pa yan? Baby dahon pa yan. <laughs>
Baby.
Ano, madilim? Di namin makita. Ay, naku, ang ilaw. Mariosep. Punyeta. Doon ka ah. <laughs>
Ah.
Ayan. O, di, syempre, harap din namin yung ano namin. Front namin yung ginagawa namin. Ay. Labas-labas na yung sipon ko din eh. Kabilat-bilat na kami rin eh. <laughs> Amoy sibuyas. Asan yung sibuyas?
Oh, ayan.
Paano kaya pag ano na ito?
Ikaw ang nakaisip niyan, kaya ikaw ang gagawa niyan. Ano yung tignan yan?
Mabutas.
Mabubutas ba yan dyan?
Oo, pag nabutas natin to, diretso dun yung ano. Para malutang, try ko nga.
Paano kaya itong gagawin ito?
Hindi kaya, ano, ayan oh, nabutas na oh. Hindi pa? Butasan lang muna natin. Ay, dito ko pala ihang masyado. Ayan. Okay. Mekos-mekos insan. Pag nasugat, katangahan. Puta. Hindi pa nakuha. Ay, ben. Ay, kaya ba? Lumusot to.
Oh, buhulin mo yan. Sige pa.
Teka, yung bra ko nalalaglag. <laughs> Pasok to sa loob.
Huwag mo tatamaan yung pagtutubuhan niya.
And then, yung ugat.
Oo, yung pagtutubuhan niya. Yung pagsusulbudan niya.
Ito? Hindi, ugatan lang pa natin to eh. Ng malaki. Hindi pa naman siguro usbong to. Uugat pa to.
Mamaya na dito na lang. Ilan ba kasya dito? Ang tanong.
Dalawa. Tatlo.
Hawakan mo nga. Ano mo nga. At yung ano ko, tissue at sinisipon ko ay.
Tatlo. Okay, balutin kaya natin sa tissue. Tapos dilig-diligan na lang natin para mag-usbo.
Tapos, ay, try mo yung dalawa. Kaya, para yung try natin yung dalawa.
Oo, sige, yung dalawa. Para pag namatay yung isa, yung ano, mayroon din.
Oo, may choice tayo. Katulad niya, no? Nasa tubig, yung isa, hindi gaano nasa tubig.
Balutin natin ng tissue para
Dali mo dyan, try ko itong dalawa dito.
tumubo.
Oo, try natin alin sa mabubuhay dito. Mahirap. Mahirap. Mahirap.
Mahirap, mahirap.
Nag-e-eksperimento kami.
Ang maging mahirap.
<laughs> Yun. Umayos ka naman. Ay, yung isa, paano ko ilulusot to? Natahi ko nga sa ano. Hindi ko naman natahi dito. Paano ko iaano? Uy, ginoo ko. Saan ko to tatahiin? <laughs> Ay na, po. Hirap ako dito. Yung huling, ano. Baka hindi kayo maano. Mapigtas yung ano, karayom kay liit-liit. Ang payat.
Ay, maliit talaga yan.
Patay tayo nito, ha. Kanang panahi. Bibili ka na nga ito ng kamsa.
<laughs>
<laughs> Nagkabilat na kami rin eh.
Wala na pambili ng kamsa. Oh.
Naihulog na. <laughs> Naihulog. Ay, naku, apo.
Tapos diyan mo
Try natin dalawa. Sino mauuna mag-experiment?
Sige nga kung sino ang may tutubo, kung sino ang unang tutubo.
Aywa.
Sige.
Aywa.
Ay, wa.
Para tayong ano nito. Naluka kami. Kaya naman dalawang araw, puro makaroni, walang kanin-kanin. <laughs>
Ako, ito na yata yung ano na.
Pagtarong ba? Sibuyas. Pagtarong. Ay, ay, sad. Ay, bumaliktad na yung ugat ng sibuyas, oh. Hirap. Yan, ganyan. Nakalutang lang.
Nakalutang. Tapos lagyan mo na lang ng tubig.
Oo. Tansyahin ko na lang.
Dagdagan mo pa ng tubig.
Bahala ka dyan. Dito ko ikapit. Kung makakapitan. Silipa. <laughs>
<laughs> Surag! <laughs>
Ay, dito ko siya itali. Surag-surag. <laughs> Huwag mo akong binibisi. <laughs>
Ayan, gumana, gumana, gumana.
Alam mo na, surag eh. Eh, yung ano, gunting-ting. O ito, guntingin mo yung ano mo. Iipit ko sa takip. Nako, paano ko iipit? Eh, may tubig.
Dito, dito, dito.
Asan na yung
Ano kaya iipit to? May tubig. Ganyan lang muna siguro. Julian, nakakaano na ng tubig.
Oo.
Dagdagan ko na ng konti.
Baka mabulok naman.
O ganyan lang. Siguro aabot na yung ugat niyan.
Saan natin pwedeng ilagay ito? Ay, sana mabuhay ka.
Ito. Okay. At itong akin, meron ng ugat yan. Malalaki na yung ugat niya, no? Para kami mga engot. Talbos to ng kamote. Kasi wala na kami mga dugo, mga puyat. Lagi. Kaya kailangan ng experiment. Sus, Ginoo ko, naglakihan na. Hanggang saan kaya ito mabubuhay?
Ay, naku.
Saan kaya ito kakapit yung ano na to, talbos na to? Saan dalawa yun? Paano na kaya kumapit? Yung sibuyas ko, hawak ng hawak ng talbos at Ay, Diyos mio!